Isipin mong may hawak kang apatnapung bilyong piso, tapos ipambibili mo lang ng dalawang pizza. Parang imposible, di ba? Pero may isang lalaking totoong gumawa niyan. Ang hindi mo alam, ang ginawa niyang ito ang nagbago ng buong kasaysayan ng cryptocurrency. Sino siya? At bakit niya ito ginawa? Alamin mo sa kwentong ito. Noong Mayo dalawang libo't sampu, hindi pa uso ang mga crypto millionaire, N F T o meme coins. Wala pang Axie Infinity. Ang Bitcoin? Isang nerd project lang na hindi pa naiintindihan ng karamihan. Pero si Laszlo? Maaga siyang naniwala sa potensyal ng Bitcoin. Isa siya sa mga unang developer na nag-ambag sa Bitcoin code. Ang problema lang, gutom siya. Literal. Wala siyang ulam. Wala rin siyang energy magluto. At alam mo naman ang programmer kapag puyat at bugbog sa kape, pizza lang ang kayang isalba sa gutom. Kaya ayon, habang kumakalam ang sikmura niya, may naisip siyang brilliant idea. Binuksan ni Laszlo ang kanyang computer at nag-post sa Bitcoin Talk Forum. "I'll pay ten thousand Bitcoin for two large pizzas. Anyone interested?" Sa panahong yon, ang halaga ng sampung libong Bitcoin ay nasa apatnapu't isang dolyar lang. Parang dalawang libong piso lang kung sa atin. Not bad, di ba? Pero teka, isipin mo muna, dahang libo Bitcoin para sa dalawang pizza? Parang nagpalit ka ng bahay at lupa, kapalit ng dalawang box ng extra cheese na walang pineapple. Pero sabi nga ni Laszlo, "I just wanted pizza." Simple lang ang pangarap niya sa buhay. Mabusog. May isang user ang nag-offer. Umorder siya ng Papa John's Pizza, pinadeliver kay Laszlo, at tinanggap ang sampung libong Bitcoin. Pagdating ng pizza, sarap na sarap si Laszlo, may pepperoni, may extra cheese, walang kahati. Solo flight, parang Pinoy sa Eat All You Can Buffet, kinain niya ang pizza na may ngiti. Habang ang mundo, walang kamalay-malay sa ginawa niyang unang totoong Bitcoin transaction sa kasaysayan. At dahil doon, naging holiday sa crypto world ang Bitcoin Pizza Day, tuwing Mayo twenty-two kada taon. Pagkatapos ng transaksyon, nagsimulang magtanong ang mga tao. Pwede palang gamitin ang Bitcoin pambili ng pagkain? Baka pwede rin sa kuryente, tubig, cellphone load? Unti-unti, dumami ang gumagamit ng Bitcoin. Nagsimulang magsulputan ang mga crypto exchanges. At ang nooy geek-only na laruan, naging global financial revolution. Sa madaling salita, ang dalawang box ng pizza ni Laszlo ang nagbukas ng pinto sa mundo ng crypto adoption. Habang lumilipas ang panahon, pataas ng pataas ang value ng Bitcoin. Umabot ito sa isang dolyar ay katumbas ng isang Bitcoin, naging sampung dolyar, umabot pa ito ng isandaang dolyar. At hanggang sa naging animnapu't siyam na libong dolyar per Bitcoin noong dalawang libo dalawampu't isa.
Gamit ang calculator ng tindahan sa tabi ng palengke, kwentahin natin. sampung libong Bitcoin times sa animnapu't siyam na libong dolyar ay equals ito sa anim na raan at siyam na pung milyong dolyar. Sa pesos, halos apatnapung bilyon. At diyan nagsimulang mag-viral ang kwento ni Laszlo. Pinagpiyestahan siya sa mga memes. Meme number one. Si Laszlo lang ang tao sa mundo na literal na kinain ang future niya. Meme number two. Dear Laszlo, sana nag-adobo ka na lang. Meme number three. Ganyan talaga kapag gutom, nawawala sa timing. Pero teka, masama ba ang ginawa ni Laszlo? Sabi niya sa isang panayam, "Hindi ko ito regret. Someone had to start it. Someone had to prove Bitcoin could be used." Kung walang Laszlo, baka hindi agad napatunayang legit ang Bitcoin sa totoong transaksyon. At kung iisipin mo, hindi siya talo. Bakit? Nabusog siya. Nakatulong siya sa crypto community. Naging parte siya ng kasaysayan. At kahit wala na ang sampung libong Bitcoin niya, sikat siya forever. Sa totoo lang, tinuruan niya tayo ng napaka-importanteng aral. one. Timing is everything. Minsan, akala mo maliit lang ang desisyon mo, gaya ng pagbili ng pizza. Pero malaki pala ang epekto sa future. two. Be willing to take risks. Hindi natakot si Laszlo na gamitin ang Bitcoin kahit wala pang gumagamit nito pangbili. Ang mga nauna, sila ang nagbibigay daan. Tatlo. Huwag balewalain ang bago. Kung may bagong teknolohiya, pag-aralan mo muna bago mo husgahan. Baka ito na pala ang susunod na Bitcoin sa buhay mo. Apat, at higit sa lahat, huwag ka magdesisyon habang gutom ka. Seryoso. Ang utak na gutom, hindi nag-iisip ng tama. Sa huli, si Laszlo Hanyecz ay hindi lang yung taong bumili ng pizza gamit ang sampung libong Bitcoin. Siya ang taong nagpakita na kaya nating gawing realidad ang isang idea, kahit mukhang baliw sa simula. Kaya sa susunod na kakain ka ng pizza, tumingin ka sa box at isipin mo, ilang Bitcoin kaya ito kung noong dalawang libo't sampu pa to? At syempre, huwag mong kalimutang i-check kung may crypto wallet ka. Baka may limot kang zero point zero one Bitcoin sa lumang hard drive. Hanggang dito na lang ang kwento ni Laszlo Hanyecz, the Bitcoin Pizza Man. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mo. Maraming salamat.